Uh, dalawa, dua.
Wow, dua. Pero puro mga similya mga lods.
Pa, similya pa.
Diri pa pwede.
Mm.
Mga uno otso pala. Balik lang ni dagat. Ani pa, uno, uno siyete. Balik dagat mga lods.
Blue crab.
Blue crab. Ah, di pwede na. Pwede na di mga lods. Dako na. Good.
Mm.
Blue crab.
Dahang blue crab ah.
Hmm.
Luya brown crab yan ah.
Dako na, pwede na.
Balo na. Mm.
two point six na. May din na lawat mga lods.
Blue crab.
Okay, dako na.
Napakagat.
Adi na mga lods ta mo bandera. Magliliban na kita ta atong panggal. Formero nga panggal. Let's go.
Mm.
Blue crab.
Blue crab.
Oh, dako na, pwede na.
Mm, balo na.
Wow, ball na.
Mm. Red crab.
Blue crab na naman. Nga may da brown crab ano?
Yung brown crab. Yung brown crab, ibabalik naton.
Balik la dagat mga lods.
Mm.
Oh, guti pa.
Ito pa.
Di pa kaya. Mga two point three pala ito mga lods. Wow. Masagyabon.
Oh, guti, guti la, oh.
Pero guti pa. Similya gyapon mga lods.
Similya la.
Balik lagi gyapon. Dus pala itong size.
Hmm. Blue crab na naman.
Blue crab. Pwede na, Lods.
Pwede na, oh.
Ah, pwede na. Ah, dako na. two point five na.
May siping.
May siping pa ya.
Oo, makuro matanggal. Oo, siping.
Hmm. Eh.
Kita laan niya, nagdoble niya kagat, oh.
Doble niya kagat.
Hmm.
Oo, pwede ano?
Nagdoble. Pero gyapon na tao, nagdudoble gyapon.
Doble oh.
Oh.
Okay, okay. Uh. Okay.
Siping.
Siping namasag.
Aray pa, guti pa.
Semilya ba? Labog lagi apon. Balik la dagat, mga lods.
Labog la.
Hindi pa pwede. one point eight pala doon size.
Uh, aray pa, diri pa abot.
Semilya pa. Oo. Balik la ni dagat, mga lods.
Hmm, balik lang na yun.
Dos pala itong size. Dos uno.
Hmm, dos uno.
Balik la dagat.
Hmm.
Blue crab.
Dahang blue crab ah.
Hmm.
Luya brown crab yan ah.
Dago na. Pwede na.
Bago na. Hmm.
two point six na. Ah, nila kami mga lods Sumaria Maqueda Bay. Di nila banda oh. Ara nila ha, ma Barangay Maulong. Ito mga lods oh. Ito nila Barangay Maulong na ito.
Eh, blue crab.
Blue crab.
Hmm.
May dinalawat mga lods.
Blue crab.
Okay, dako na.
Napakagat.
Adi la mga lods iton Barangay Payaw. Tumana mo la iton. Ara nila may dala mga one kilometer tigang din ni.
Brown crab.
Brown crab.
Diri pa pwede.
Ha?
Diri pa.
O, diri pa.
Hmm.
Balik lang eh.
Balik lang na yun.
Balik dagat.
Hmm.
Blue crab.
Dahang blue crab ah.
Hmm.
Luya brown crab yan ah.
Dago na. Pwede na.
Bago na. Hmm.
two point six na.
Ah, nila kami mga lods Maria Maqueda Bay. Di nila banda oh. Ara nila ha ma Barangay Maulong. Ito mga lods oh. Ito nila Barangay Maulong na ito.
Eh, blue crab.
Blue crab.
Hmm.
May dinalawat mga lods.
Blue crab.
Okay, dako na.
Napakagat.
Adi la mga lods iton Barangay Payaw. Tumana mo la iton. Ara nila, may dala mga one kilometer tigang din ni.
Brown crab.
Brown crab.
Diri pa pwede.
Ha?
Diri pa.
O, diri pa.
Hmm.
Balik lang eh.
Balik lang na
Balik dagat.
Blue.
Blue crab. Semilia.
Milya. Diri pa pwede.
Balik lang mga lods, Semilia.
Balik la. Similya pa rin.
May dagyapon, Semilia. Balik laliwat.
Similya pa. Blue crab.
Blue crab. Ah, di, pwede na. Pwede na di mga lods. Dako na. Good.
Blue crab.
Blue crab gyapon. Pwede na.
Alanganin. Alanganin pa.
Alanganin.
Hmm?
Guti pa.
Alanganin.
Oo. Okay. two point three. Hindi rin pa pwede mga lods. Balik lang ni dagat. May dagyapon. Semilia lagyapon mga lods, oh.
Si Emilia.
Balik dagat mga lods.
Balik. May pakol pa.
Pati isda napakol. Balik dagat.
Balik. Tapos na da.
Gibabalik lang nato mga lods iton mga good pa mga similya nga isda, similya nga masag. Kay para magdurda ko pa ya.
Aray pa. Guti pa.
Similya ba? Alabog lagi apon, balik la dagat mga lods.
Labog la.
Hindi pa pwede. one point eight pala doon size.
Oh, wala pa, diri pa abot.
Similya pa. Oo, balik lang ni dagat mga lods.
Hmm, balik lang na yun.
Dos pala itong size, dos uno.
Hmm, dos uno.
Balik la dagat.
Brown.
Brown crab. Ah, pwede na.
Pwede na.
two point four na mga lods. Brown crab.
Brown.
May nagyabon. two point five. Okay, pwede na. Wow, dua.
Dalawa. Dua.
Pero puro mga similya mga lods.
Pa, similya pa.
Diri pa pwede.
Hmm.
Mga uno otso pala. Balik lang ni dagat. Ari pa, uno, uno siyete. Balik dagat mga lods. Aray. two point four ngayon mga lods si taton. Gindadara nga masag two point four inches. Ami taton dadaraan two point three diri na mga lods. Kay undersize na iton. Pero ka pwede na ito mga lods kaunon. Kaya la guti la ito diton. Masag.
Uh, blue crab.
Blue crab.
Diri pa kaya.
Ah, guti pa.
Hmm.
Similya mga lods.
Isda pa. Ano?
Balik lang ni naton. Pakol, isda.
Hmm.
Balik naton. Guti pa mga lods.
Pakol.
Pakol na naman.
Dalawa.
Dua naman ang pakol. Guti pa.
Hmm, diri pa.
Hmm.
Alanganin pa isura.
Alanganin. Balik lang ni dagat mga lods.